Hello guys, magandang gabi po. Ayan.
Daddy, picture mo ako, Dad.
Nandito po ako ngayon.
Daddy, picture mo ako.
Back to reality.
Daddy!
Back to Saudi Arabia. Ah, kailangan po kumayod uh, para sa pamilya at ekonomiya.
Daddy!
Ayan po si Kulit. Ayan po. <laughs> Ayan po ang kulit ko. Ayan daw, daddy, picture ako daw siya. Ayan po. Shout out mo pa, uh, shout out po pala kay Doktora Christine Ann Laigo. Ayan, at shout out sa mga bumubuo ng United O F W Group.
Hanap natin ay.
Ayan po. Nakakalungkot. Nakakalungkot guys kasi eto, babalik na naman abroad, may iwan na naman ng mga kids ang family.
Rainbow.
Ayan po ang chinita ko. Ayan. Rainbow daw, ayan. Ayan po. <laughs> Kung anong pinagagawa. Ayan. Ano ko po? Ano yan? Rainbow na. Ayan. Say hi. Basang.
Hi!
Kamusta po kayo? Sabi, kamusta po kayo?
Yeah.
Mm-hmm. Mm. Ayan.
Mm, mm, ow.
Mm-hmm. Ayan. Ayan na. Naku po. Ay, naku. Ah, dandahan.
Uy ko. Hmm.
Yung likod mo, baka. Ang kulit, si kulit. Ayan po. Mm.
Papa.
Mm.
Mami.
Ano ba yan? Mm. Oh, papasyal muna tayo ng bayan. Manood muna tayo ng Christmas ano doon.
Yeah.
Ah, ayan na. Ayan. <laughs> Ayan po si Kulit. Mm. Say hi, Basang.
Hello.
Hello.
Huh.
<laughs> Ayan. Naku po, anong pinaggagawa sa akin?
Huh.
Ah, sige. Sabi mo, ingat po kayo dyan.
Ingat kayo po dyan. Wait lang po.
Ayan. <laughs> mm.
Sana.
Ayan, tama na. <laughs> Oh, halika na. Dito tayo, dali. Lakad ka dyan. <clears throat> Ayan guys, remembrance. Dumaan muna kami dito sa bayan para habang babalik na ng abroad. Ayan. Ang ganda. Ang ganda ng ano namin ng Tagudin. Ito ang nakakamiss sa nakakamiss sa sa Pilipinas. Christmas na. <laughs> Ang ganda oh. Ang ganda ng palamuti. Mga Christmas light decoration. Simple lang po yan. Pero yun doon sa Bangar La Union, nako, na, na mas matindi, mas maganda. Talaga pinagastusan nila. <laughs> Ayan o, guys.
Christmas na sa Pilipinas. Pero ako babalik ako ng abroad. Ayan, goodbye Philippines. See you next year. Ayan o, pinipicture na ito eh. Binibidyo. Hello! <laughs> O, dito tayo, Basang. Dito tayo, Basang. Liga dito, dito. Dito tayo. Dito tayo saan? Ano ba yun? Ayan o. Oh. Sanila, sanila. Huwag mo ano. Huwag mo, huwag mo likutan. Likot eh. Okay na, sige na. Dala, doon tayo doon. Maktoy, maktoy, maktoy. Maktoy. Dito, dito. Hindi, bibidyo ko muna. Para ano. Liga dito, maktoy ah. Maktoy. Maktoy. Okay na, okay na.
Okay, I- I'll see you then. Yeah, that's good. Ah, I think.
So yeah, it was already uh, and also An- Antica would be, I think, uh, picking me up from from my hotel to around. So thank you again, Antica. She will pass uh, me and then. Mm. Yes, yes. Thank you again, uh, Bruno, for for this. Uh, let's hope uh, we don't have another conversation. <laughs> Very long discussion again with, with you.
Once again, Etihad Airways is inviting guests seated in zone two and three. Once again, guests seated in zone
Goodbye Philippines. Next year na po tayo ulit magkikita. Boarding ano na po ngayon. Ayan. Back to reality. Back to work. Para sa pamilya at ekonomiya.
Thank you for waiting. We would like to invite passengers on Cathay Pacific Flight C X nine one eight who are seated in rows fifteen to seventy-six.
Ito po. Sarap ng ano. Back homesick na naman. Trabaho, kahit marino na naman to guys.
Once again, only passengers seated in rows fifteen to seventy-six.
Ayun na, ading.
Please board the aircraft now to gate number one one five.
Ano ka na? Pwede na yan.
Final call for boarding for the last Hong Kong bound passengers on Cathay Pacific Flight C X nine one eight. This is your final call to board the aircraft to gate one one five.
Reminding for the attention of all passengers, passengers
Yan guys, nandito na po ako sa Riyadh International Airport, King Khalid. Shout out po pala kay Engineer Rolly. Good morning, Engineer. Daghang salamat. Siya po ang susundo sa akin. Thank you so much, Engineer. At shout out sa lahat ng mga bumubuo ng United O F W. At shout out do sa kay Doktora um, Christine Ann Laigo. Ayan, siya po yung doktora na nag-check, nag-check up, nag-exam ng aking blood pressure at nag-issue ng gamot. <laughs> Guys, ayan. Uh, back to, back to reality. Ito na po yung sinasabi na back to work para sa ekonomiya at para lalo na sa pamilya. At salamat sa inyo guys sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. Salamat po. Uh, ayan, na-miss ko na naman ang aking chinita, ang aking bunso. Hmm. Kaya naman talaga buhay. Laban lang. Ayan, hanggang sa muli guys, hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye!